Ang pangkalahatang katalinuhan ay matagal nang pinaniniwalaan na isang salik na nag-aambag sa tagumpay sa iba't ibang bahagi ng buhay. Ngunit ang ilang mga eksperto ay nagmumungkahi na ang emosyonal na katalinuhan ay maaaring mas mahalaga pa. Ang emosyonal na katalinuhan ay tumutukoy sa kakayahang umunawa, gumamit, at mangatuwiran gamit ang mga emosyon. Ang mga taong matalino sa emosyonal ay nakakaunawa hindi lamang sa kanilang sariling mga damdamin, kundi pati na rin sa iba. Upang mapabuti ang iyong emosyonal na katalinuhan, bigyang pansin ang iyong sariling damdamin. Tumutok sa pagtukoy kung ano ang iyong nararamdaman at kung ano ang nagiging sanhi ng mga damdaming iyon. Pamahalaan ang iyong mga damdamin. Bumalik at subukang tingnan ang mga bagay nang walang kinikilingan. Iwasan ang pagbote o ang pagpigil sa iyong nararamdaman. Ngunit maghanap ng malusog at angkop na paraan ng pagharap sa iyong nararamdaman. Makinig sa iba. Ito ay hindi lamang nagsasangkot ng pakikinig sa kanilang sinasabi, ngunit din ng pagbibigay pansin sa mga di-verbal na senyales at wika ng katawan. Ang katatagan ng isip ay tumutukoy sa katatagan upang magpatuloy at magpatuloy sa pagsisikap kahit na sa harap ng mga hadlang. Ang mga taong nagtataglay ng ganitong lakas ng pag-iisip ay nakikita ang mga hamon bilang mga pagkakataon. Nararamdaman din nila na may kontrol sila sa kanilang sariling kapalaran, tiwala sa kanilang mga kakayahan na magtagumpay at nakatuon sa pagtatapos ng kanilang sinimulan. Ano ang maaari mong gawin upang mapabuti ang iyong mental na katigasan at madagdagan ang iyong mga pagkakataon na maging matagumpay sa buhay? Maniwala ka sa iyong sarili. Tanggalin ang negatibong pag-uusap sa sarili at maghanap ng mga paraan upang mananatiling positibo at nakapagpapatibay sa sarili. Patuloy na subukan kahit na ang mga bagay ay tila imposible o ang mga pag-urong ay patuloy na pumipigil sa iyo. Tumuon sa mga paraan na maaari mong paunlarin ang iyong mga kasanayan at patuloy na sumulong. Ang isa sa mga pangunahing gawi ng mga matagumpay na tao ay palaging tumitingin sa mga pag-urong o pagkabigo bilang mga pagkakataon sa pag-aaral.
Alagaan ang iyong sarili. Ang pananatiling matatag ay nangangahulugan din na tinatrato mo ang iyong sarili ng may kabaitan. Regular na mag-check-in sa iyong sarili upang matiyak na mayroon kang mga bagay na kailangan mo upang umunlad. Maghanap ng mga pagkakataon sa paglago. Ang pag-aaral ng higit pa tungkol sa iyong sarili at ang paghamon sa iyong sarili na sumubok ng mga bagong bagay ay maaaring magbigay ng mga pagkakataon para sa pagtuklas sa sarili. Sa isang mahabang pag-aaral na longitudinal, sinundan ng mga psychologist ang isang grupo ng mga bata na kinilala ng kanilang mga guro bilang napakatalino, habang ikinukumpara nila ang naging kalagayan ng mga paksang ito sa buong pagkabata at hanggang sa pagtanda. Nalaman ng mga mananaliksik na ang mga pinakamatagumpay sa buhay ay nagbahagi ng ilang mahalagang katangian, kabilang ang tiyaga at lakas ng loob. Ang mga katangiang ito ay malamang na bahagi ng pangkalahatang personalidad ng isang individual, ngunit ang mga ito ay isang bagay na maaari mong pagbutihin. Ang pagkaantala ng kasiyahan, pagkatutong magpumilit sa harap ng mga hamon, at paghihintay sa mga gantimpala ng iyong pagsusumikap ay kadalasang maaring maging susi sa tagumpay sa buhay, kasama sa mga diskarte na magagamit mo para mapahusay ang iyong paghahangad. Pagkagambala. Halimbawa, kung sinubukan mong magbawas ng timbang, ngunit nahihirapan kang lumayo sa iyong mga paboritong merienda, ang mga pag-abala sa iyong sarili sa mga sandaling ng iyong kahinaan ay maaaring maging isang epektibong paraan upang maiwasan ang pagpapadala sa tukso. Magsanay. Ang lakas ng loob ng isang bagay na maaari mong buuin, ngunit nangangailangan ito ng oras at pagsisikap. Magsimula sa pamamagitan ng paggawa ng maliliit na layunin na nangangailangan ng lakas upang makamit, tulad ng pag-iwas sa mga matamis na merienda. Habang binubuo mo ang iyong kakayahang gamitin ang iyong lakas ng kalooban upang makamit ang gayong maliliit na layunin, maaari mong makita na ang iyong paghahangad ay mas malakas din kapag nagtatrabaho sa mas malalaking layunin. Ano ang higit na nag-uudyok sa iyo?
Nalaman mo ba na ang pangako ng mga panlabas na gantimpala ay nagpapanatili sa iyo na maabot ang iyong mga layunin? O ito ba ang mas personal intrinsic motivator na nagpapanatili sa iyong pakiramdam na inspirasyon? Bagamat maaring makatulong ang mga panlabas na gantimpala tulad ng pera, mga parangal at papuri, maraming tao ang natutuklasan na sila ang pinaka-motivated kapag gumagawa sila ng mga bagay para sa personal na kasiyahan. Kung ginagawa mo ang mga bagay dahil natutuwa ka sa mga ito, dahil nakikita mong makabuluhan ang mga ito, o dahil nasisiyahan kang makita ang mga epekto ng iyong trabaho, kung gayon, ikaw ay hinihimok ng mga intrinsic na motibasyon. Ipinakita ng pananaliksik na habang ang mga insensitibo ay maaaring maging isang mas mahusay na tagahula ng ilang uri ng pagganap, ang mga intrinsic na motivator ay malamang na maging mas mahusay sa paghula ng kalidad ng pagganap. Ano ang maaari mong gawin upang mapalakas ang iyong pakiramdam ng intrinsic motivation? Hamunin ang iyong sarili. Ang paghahangad ng layunin na makakamit ngunit hindi naman madali ay isang mahusay na paraan upang mapataas ang motibasyon upang magtagumpay. Ang mga hamon ay maaaring panatilihin kang interesado sa isang gawain, mapabuti ang iyong pagpapahalaga sa sarili, at mag-alok ng feedback sa mga lugar na maaari mong pagbutihin. Makakatulong ang pagpili ng medyo mapaghamong gawain na mag-udyok sa iyo na magsimula. Nakakatuwa. Manatiling mausisa. Maghanap ng mga bagay na nakakakuha ng iyong atensyon at gusto mong matutunan pa. Kontrolin mo. Maaaring mahirap manatiling intrinsically motivated upang ituloy ang isang layunin kung hindi mo nararamdaman na mayroon kang anumang tunay na impluwensya sa kinalabasan. Maghanap ng mga paraan na maaari kang magkaroon ng aktibong papel. Huwag matakot sa kompetisyon. Maaring may ibang mga tao na nagsisikap na maabot ang parehong mga layunin tulad ng sa iyo. Ngunit hindi ito nangangahulugan na dapat kang sumuko. Huwag ikumpara ang iyong pag-unlad o paglalakbay sa ibang tao. Maaari kang tumingin sa iba para sa pagganyak at inspirasyon. Ngunit tandaan na lahat tayo ay may iba't ibang mga landas.